Hi! What's up kaibigan? Ito ang Mahiwagang TV na maghahatid sa inyo ng mga kakaibang kwento, mga misteryo, hiwaga at mga kakatwang pangyayari.
Sa bidyong ito, ating tatalakayin ang armor o baluti ng isang knight na tinamaan ng canon ball sa kasagsagan ng pakikidigma. Ang ganitong mga istorya ay sa pelikula na lang natin matutunghayan sa ngayon. Ang baluti sa katawan o breastplate na suot ni Antoine Favreau natamaan at napatay ng canon ball. June 1815, nagsilbi kay Napoleon Bonaparte sa labanan sa Waterloo. Siya ay 23 taong gulang lamang nang tamaan siya ng isang nakamamatay na bola ng kanyon sa panahon ng isa sa mga labanan sa Waterloo. Naglingkod siya bilang isang mabigat na kabalyero ni Napoleon noong The Hundred Days. Ang kampanya ng Waterloo ay tinutukoy bilang The Hundred Days dahil ganoon ang tagal sa pagitan ng pagbabalik ni Napoleon sa France pagkatapos ng kanyang pagtakas mula sa isla ng Elba at ng kanyang huling pagkatalo malapit sa maliit na bayan ng Waterloo, Belgium. Ang mga mabibigat at matitikas na kabalyero tulad ni Antoine Favreau ay may mahalagang papel sa mga tagumpay ni Napoleon. Si Favreau ay nagsilbi bilang isang sundalo na nakasakay sa kabayo o Carabinier à cheval, isang matikas na mandirigma na suot ang baluti sa larangan ng digmaan. Si Favreau ay nakasuot ng helmet na gawa sa tanso at bakal na may pulang horsehair crest. Sa kanyang dibdib at likod ay nakasuot siya ng tanso at bakal na dibdib at backplate sa ibabaw ng kanyang puting tuneka. Bilang isang nakamount na mandirigma, nakasuot siya ng puting leather riding pants at black riding boots na umabot sa tuhod. Ang kanyang pangunahing sandata ay isang mahaba, tuwid na talim na espada. May dala rin siyang isang pares na pistula na may mga holster na nakalagay sa kanyang saddle at isang karbin. Ang larangan ng digmaan sa Waterloo ay humigit kumulang 1 milya ang lalim at 2 milya ang lapad. Halos 200,000 na mga mandirigma sa kabuuan at tinatayang 41,000 canon balls ang pinaputok sa panahon ng labanan.
Sino nga ba si Antoine Favreau? Namatay siya sa Waterloo sa pakikidigma. Siya ay tinamaan ng isang cannonball na tumusok sa kanyang kumikinang na baluti sa dibdib. Si Antoine Favreau ay may taas na 1.79 metro o 5'8" na nagbigay sa kanya ng perpektong tangkad para sa isang mabigat at astig na kabalyero. Nakatala din sa mga papeles at serbisyo ng binata na siya ay may mahabang mukha, may pekas sa mukha na may malaking noo, asul na mata, baluktot na ilong at maliit na bibig. Sinabi ng pamilya nang dumating ang kanyang mga papeles sa pagtawag, si Anton ay nasa puntong magpapakasal na, kaya ang kanyang kapatid na lalaki ay sumali bilang mandirigma at kanyang kahalili, ngunit sa kasawiang palad siya ay namatay din. Kung nagustuhan mo ganitong mga video, pakishare na rin sa iyong mga kaibigan at kapamilya. Maraming salamat. God bless!